Inihayag naman ng K O J C supporters na karapatan ng taong bayan na magsalita at manawagan kung nakikita nilang mali ang ginagawa ng gobyernong Marcos. Panawagan pa kay Marcos Junior, bumaba na ito sa pwesto bago pa magkaroon ng people power. Si Jade Calabros ang magbabalita.
Para sa taong bayan, lalo na sa bahagi ng religious group na Kingdom of Jesus Christ o K O J C, iba ang tatak Duterte pagdating sa paglilingkod at pagbibigay ng serbisyo para sa bayan. Kamakailan lang ay tiniyak pa nga ni Vice President Sara Duterte na ang pamilya nito ay laging nandyan para sa mga Pilipino.
Hindi ko lang alam kung hanggang kailan nandyan ang suporta ng taong bayan. Pero kami, for all eternity, yung pamilya namin nandito para sa taong bayan.
Sa kabilang banda, si Marcos Junior ay tila isinusuka na ng mga tao dahil sa paraan nito ng pamumuno. Ang pagiging walang silbi nitong Pangulo sa karahasan na dinanas ng K O J C ay hindi makakaila at hindi
Hmm. Ano kayang pinag-uusapan ng dalawang yan, guys?
maitatangi. Di ba nga hanggang ngayon ay tikom ang bibig ni Marcos Junior sa dinanas ng religious group sa mga abusadong men in uniform simula noong June ten, kung saan walang awa nilang nilusob ang mga compounds ng K O J C at sinaktan ang mga ilang miyembro ng grupo, kabilang na ang mga katutubo kung saan ang ilan sa mga ito ay namatay pa nga dahil sa trauma at heart attack. Ayon sa grupo, bilang mga Pilipino, karapatan natin ang manawagan para sa pagbaba ni Marcos Junior Sa isang press conference ay nasambit na ni V P Sara ang We Filipinos deserve better. We deserve the best.
Dito sa part na ito, sabi ni Pres- Vice President Sara Duterte, subalit ang Pilipinas ngayon ay patuloy na nagugutom, naghihirap at lumulubog ng dahil sa mga mapanlinlang na nakaupo sa pwesto. Pagod na pagod na tayong nakikita ang bayan na napag-iiwanan, tinatrato na parang walang halaga, hindi kaaya-aya at sunod-sunuran sa ibang lahi. We Filipinos deserve more than what we are hearing and seeing from the government right now. We Filipinos deserve better. We Filipinos should be the best. Ang issue ng Kingdom of Jesus Christ na ginagamitan ng batas, pulis at state terrorism bilang abusado at ala diktadura na, pag, na paghahari ni Marcos Junior ay
Tingnan mo yan ah, yung aerial shot na yan. Um, yung mga tao sa loob is mga civilians, tapos naka full gear yung nasa labas. At according sa mga news, sa, sa mga napapanood ko sa S M N I, lahat ng mga uh, armas nila is nai-surrender na nila. Pero bakit ganun yung, yung atake ng uh, P N P? Bakit ganun yung atake sa kanila? Parang, uh, parang mga ang mga tao sa loob ng compound na yan is parang may mga, kung titingnan natin ha, parang uh, makikipaglaban talaga sa perspective siguro ng mga P N P. Ngunit kita mo naman, di ba? Mas marami pa nga siguro sila sa labas, no? Yung mga P N P na nakikita natin sa aerial shot. So, yun nga guys, makikita natin dito yung ano, parang, parang in-exploit, exploitation, exploitation ng ano, ng kapangyarihan.
Issue ng mamamayan. It's already beyond Pastor
Naka-helicopter pa. Parang yung tinutugis nila is parang terorista.
Quiboloy. It's already beyond the Kingdom of Jesus Christ. Issue po ito ng katarungan. Kung ang Pangulo ng bansa na siyang dapat nangangalaga sa batas, nagpapatupad ng batas at nangunguna sa pagprotekta ng mga inosenteng sibilyan, kabataan, kababaihan at manggagawa sa simbahan ng Kingdom of Jesus Christ ay siyang unang lumalabag sa mga batas na ito, walang dahilan na hindi niya gawin ito sa iba pang bahagi ng lipunan at mamamayan. Therefore, it extends beyond the Kingdom of Jesus Christ.
I agree with V P that we deserve better. The government is designed for the people and of the people. And that is why if the government serves contrary to its calling, then we need to call its attention or we need to question already this government.
Vice President Sara is simply invoking the social contract theory that all Republican governments are founded upon. We have the right to demand accountability on the uh, public officers that we put into the levers of powers of our government. So, if these persons who are not anymore performing their supposed job in accordance with the social contract theory, then we, the people, have the right to also demand that they step down from that government.
Sabi nga po sa nineteen eighty-seven Constitution, Article two, Section one, the Philippines is demo- democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Let's exercise this power, this authority. Tayo po dapat ang boss, ika nga.
Panawagan pa kay Marcos, bumaba na ito sa pwesto bago pa magkaroon ng ikatlong people power.
Marcos Junior, spare yourself of another people power that will drag you down from power. Huwag mong antayin kaladkarin ka ng mamamayan. Ang naglilikha ng pagbabago at kasaysayan ay mamamayan. Mapapabilis ang pagbabago at pagkilos ng mamamayan if they are led By
Ah, simula ng K O J C, marami na yung magsusunuran na lalabas sa kalye. Pag ganito kasi, parang nagbibingi-bingihan lang yung mga nasa posisyon, no? Yung mga na- nakaupo. Pag siguro may, ano, may magmamarcha sa mga kalye or ito yung simula ng mga miyembro ng K O J C, siguro magsisunuran na rin yung mga tao. Magsilabasan na rin yun sa kanilang mga tahanan upang mag-speak up, upang uh, ma-save ang bansang ito at maging yung mga susunod pang mga henerasyon.
a respectable, dignified leader na hindi ambisyoso at walang vested interest para ibangon ang tamang direksyon ng tamang pamamahala sa bansang ito.
Naniniwala ang K O J C at ang taong bayan ng bansang ito ay mapapabuti sa kamay ng mga Duterte.
Kaya ngayon na lumabas na si Inday Sara at uh, very vocal na siya sa mga issues ng bayan natin, katulad ng sinasabi niya rito, ngunit sa puntong ito, sadyang hindi ang aking seguridad ang mahalaga, kundi ang kaligtasan ng ating bansa. No, so nasa delikadong uh, uh, sitwasyon ng Pilipinas. Kaya kailangan po maging mapagmatsyag po tayo. At kung saan pumunta si Inday Sara, sumunod tayo. Dahil Duterte yan eh. Uh, brand ng Duterte yan. Kaya wa- walang ano yan, walang uh, pupuntahan niya na delikado para sa Pilipino.
Hinanakit ng bayan. Yan po ang statement ni V P Sara at yan din po ang statement ng maraming manunood sa atin. Actually, yung sinasabing we deserve the best, pagod na pagod na, yan ang madalas makita ko sa channel, channel ko na talagang sigaw ng kanilang puso. Kaya napapanahon itong statement ni V P Sara, pero higit sa lahat ng mga sinabi ni V P Sara, eh yung strong statement behind it. Ready na po si V P Sara. Antay-antay lang po tayo. We are right on schedule. Nagsasalita na po ang Agila.
Inday Sara Duterte, redeem the country, save and unify the people, stand with the people, and let us bring history soon for our country and our people. Yun po ang panawagan ngayon ng taong bayan. Malapit-lapit na po ang bukang liwayway upang umusad at muling babangon ng tama ang bansang pinaghaharian ngayon ng madilim na kasamaan ng mga taong bumalik sa kapangyarihan not because of the country but because all by themselves. After all, the Marcos ascendancy to power was never about the people. It was only about them. It was only about their greed for wealth and power. Iyon ang babawiin natin sa kanila.